Hello, hello! Ayan, at nagawa ko na ang aking ginawang banana pancake. O, diba? Yummy. Tapos, syempre, may kapartner tayo na kape. May nag-istorbo. May nalaglag. Tikman na natin. Pero patok to sa mga bata, promise. Kaya kung may mga saging kayo dyan na medyo sobrang hinog na, ayan. Pwede niyong gawin yan para sa mga bata. Tama-tama pang almusal, di kayo merienda. Tapos may partner na kape. Pwede na. Hello, hello, hello mga kainday. Gawa tayo ng banana pancake. May saging kaming sobra. Tsaka medyo ano na siya, sobrang hinog na siya. So, gawa natin ng paraan para makain pa natin. Ayan. Bali, dalawang saging to. Ayan. Mix-mix lang natin siya. Durugin ba natin? So, ayan. Pag nadurog natin, lagyan na siya natin ng harina. So, ayan mga kainday, for today's video ay gagawa tayo ng banana pancake. Ayan. O, diba? Kita nyo, durog na siya. So, dahil nadurog na siya, lagyan na natin siya ng asukal. So, ang asukal natin, tansya lang natin. O, kung gaano katamis yan, ibahala na tayo dyan. Kung anong kalalabasan. Dagdagan pa natin kasi lalagyan pa natin siya ng harina. Tapos, pag na-mix, lagyan na natin siya ng harina. Parang ang liit lang na aking lalagyan, ano? Ayan. Lagyan na natin lahat. Huwag na tayo mahiya. Lagyan natin siya ng itlog. Isang itlog lang. Tapos yung mantika, paikutin lang natin. Parang gagawa lang talaga tayo ng pancake. Tapos may gatas kami dito. Wow, ang sosyal. Lagyan natin siya ng isang cup na gatas. O, diba? Ay, aapaw siya. O, diba nagtipid ako sa lalagyan? Haluin lang natin sila hanggang sa mag-mix siya. O, diba? Nagtipid sa lalagyan.
So, ayan yung ginawa natin. Nilipat natin sa ibang lalagyan <laughs> kasi hindi talaga siya kasya. So, ayan, na-mix na natin siya ng maayos. Pwede na natin siyang iprito. O, diba? Nilagyan ko pala siya ng konting asin para mag-balance yung tamis. Tsaka yung medyo alat lang ng konti. Hindi naman totally ano kasi diba saging siya. So, ayan, ipriprito lang natin yan. Tapos, ayun na nga, pinainit ko na yung kawali. Lagyan na natin siya ng mantika. Naparami yata yung <laughs> mantika ko. Ayan, dumami nga yung mantika. Siyempre, mainit na yung ating mantika. Ilagay na natin yung ating pancake. O, diba? Takpan natin para mabilis siya maluto. Ayan, na-flip ko na siya kanina. Hindi ko na siya napakita kung paano ko ginawa. Pero ayan, luto na yan, oh. O, diba? Ooh, yummy! One down. Tapos, sunod na natin yung iba. Hanggang sa matapos tayo, ayan lang. O, diba? Ang ating saging hindi na sayang. Ayan. Pwede na siguro yan na. Baliktarin natin. Ayun. O, diba ang ganda niya? Takpan natin para mas mabilis maluto. Ayan! At natapos na nga ako sa aking ginawa. O, diba? Dumikit siya. Ayan na siya. O, diba? Merienda tayo, tanghalian.